Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, bumabati po sa inyo. Merry Christmas, bisperas na eh. <laughs> Makik- makikikain sana.
Ah, yeah. <laughs>
<laughs> Magandang magandang umaga po sa iyo. Ano, sabi nga natin, Trusting Tuesday. Kasi nga po, totoo naman eh, di ba? Kung wala, kung di tayo nagtitiwala sa Panginoong Jesus, walang pag-asa ang buhay, di ba po?
Yeah. Walang kabuluhan ang buhay pag wala si Jesus sa buhay.
Walang kabuluhan ang buhay. Totoo po eh. Totoo po yun. So maganda talagang paalala lagi ngayong tuwing Christmas season, Christmas week, na ang Panginoon talaga ang pag-asa. Wala na pong iba. Totoo yan.
Amen.
May, may ano man tayo, marami man tayo. Sabi nga, it's not the tradition, it's not the how many, gaano ba karami yung pagkain. Eh, hindi yun eh. It's the celebration of the real meaning of Christmas, di ba? Ang sabi nga, anong reason ng Pasko ay ang Panginoong Jesus. So kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, dito po yan sa seven oh two D Z A S.
Amen.
At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang transistor radio o yung portable missionary radio, yung P M radio, ah, nakukuha niyo po ang ating programa at narito kayo sa Luzon. Nakukuha mo niyo po yan mula sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po naman ng transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, at ang gamit niyo din po transistor radio or P M radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. So, Merry Christmas sa ating mga kaagapay dyan po sa Visayas. At kung kayo naman po ay nakikinig, gamit din po ang, ang ating Facebook live stream mula pa rin hanggang Hulo, di ba? Maraming maraming salamat, naka-tune in kayo ngayon. At alam natin na patuloy, marami tayong gagawin today, di ba? But salamat at nakikinig kayo sa ating programa. Kung maganda po ang inyong internet connection, definitely maganda ang inyong reception. At sa ating mga kaagapay na nandiyan sa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar, pagpalain kayo ng Panginoon, lalo na ngayon, sabi niya, twenty-fourth, bisperas ng Pasko, sa ating mga Noche Buena at sa ating paghahanda po dyan. Ako, pagpalain tayo ng Panginoon. Dalangin natin, we may not lose track of the real meaning of Christmas. So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, encouragement para po tayo maging matagumpay at ang ating Trusting Tuesday will be worth it, di ba? Always trusting the Lord. At huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan.
Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia na laging sa inyo po'y hahamon at laging sa inyo'y gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan, pinag-uusapan natin Christmas Miracle Stories to Comfort Us. At simula pa po last week, di ba? Nagkwentuhan na tayo ng mga Christmas Miracle Stories na naranasan ng iba't ibang tao, iba't ibang lugar, iba't ibang sitwasyon, iba't ibang emotional <laughs> feeling. Subalit napatunayan nga natin na ang daming mga gandang pangyayari ng paggawa ng Diyos na at na nagpapatunay ng katotohanan na siya nga po yung tumutugon sa ating mga dalangin, siya ang nagbibigay ng pag-asa. Kahapon po, pinagkwentuhan natin yung Christmas miracle ni Rochelle O'Neill at kung paano siya pinasaya ng Panginoon sa pamamagitan ng isang giant Hershey chocolate bar na tradisyon nila tuwing Kapaskuhan kasama ang kanyang ana, ina. So paalala ng Panginoon na kahit sa kapighatian at kawalan, nagbibigay siya ng kapayapaan at assurance. So ngayon naman, kakaiba yung ating titingnan. So ito naman si Nadine Colgan. Tinitingnan ni Nadine ang Christmas catalog dahil kailangan niyang bumili ng regalo para sa isang kapitbahay na sobra talagang naging mabait sa kanya at tumulong sa kanya nung namatay ang kanyang asawa, kanyang mister na si Chief. Ito po kasi yung tawag doon sa kanyang husband na ang tunay na pangalan ay Clifford. Subalit dahil isa pong bombero o firefighter, so ito po yung tawag sa kanya, si Chief. Isa, ito po daw po ang unang Pasko na wala si Chief na hindi niya ito hinahangad na mang dumating, di ba po? So nasa catalog halos yung lahat. Mga damit, mga personalized accessories, books, music, at movies. So nag-decide po si Nadine na sweatshirt ang ibibigay niya sa kapitbahay dahil magagamit niya yon buong winter, di nga po, taglamig. So mag-o-order na lang po siya nung tumama yung kanyang mga mata sa isang bigotilyong mama na may gray bowler hat na nakatingin din sa kanya mula sa cover ng isang six-volume box sets ng D V Ds. At ito si Hercule Poirot.
Napahinga po ng malalim si Nadine kasi paborito ni Chief si Poirot. Sinusundan niya ito sa P B S upang mapanood yung mga nakakalokong mystery na yung maliit na detective na si Poirot lang ang makakasolve. Magkasama silang nanonood. Na sa totoo lang, si Chief naman talaga ang pinapanood ni Nadine sa buong programa. So ang suspense ay laging nagpapaangat ng kanyang s-, pagkaupo doon sa silya. At na, ngayon, nung naalala niya yun, huminga na naman ng malalim si Nadine. Sabi niya, wala na si Chief. Tapos in-order ang sweatshirt para po sa kanyang kapitbahay. Hindi na niya nga kasama si Chief ngayong Pasko. So dumating po yung kahon mga ilang araw bago magpasko. Tiningnan niya yung pink packing slip nakalagay, one sweatshirt at yung size na in-order niya. So binuksan niya yung kahon, yung tawag natin nag-unboxing siya upang ma-double check ang item bago niya to i-wrap o ibalot uli ng gift wrap at ibigay sa kapitbahay. So unti-unti niyang binuksan yung bubble wrap. Nabigla siya. Ano ito? Walang sweatshirt. Tapos naisip niya, mali ang order na naipadala nila sa akin, sabi ni Nadine. Tiningnan niyang mabuti, wala yung sweatshirt. Pero alam niya kung ano yung naroon. Yung complete set ng series na Hercule Poirot. So, paano yun nangyari? Eh, hindi naman niya yun in order. So, tinawagan niya agad yung customer service. At nagulat din tulad niya. So, sabi nung babae sa customer service, sa'yo na lang yung D V Ds, sabi ng babae. At nangakong ira-rush niya yung sweatshirt. At nagpatuloy, sorry sa malaking pagkakamali. Pagkakamali ba, ika mo? Sabi gano'n ni Nadine. Eh para kay Nadine, hindi. Sabi niya, magdidiwang siya ng konti sa Kapaskuhan na kasama pa rin si Chief habang pinapanood niya yung mga D V Ds ni Hercule Poirot. So maaaring nagtatanong din kayo, sino nga ba si Hercule Poirot? Siya po yung bidang detective sa mga mystery books na isinulat ni Agatha Christie at naging sikat na fictional character dahil po sa mga T V shows at radio shows base sa mga aklat ni Agatha Christie. At ayon nga kay Nadine, ito yung paboritong pinapanood ng kanyang mister na ang tawag ng karamihan ay si Chief. Diba? Habang tinitingnan ko to, ang ganda naman ng kwento, di ba? Ang pagkakamali ng company na kung saan siya nag-order ng sweatshirt ay isang malaking encouragement naman kay Nadine.
Maari nga na mahal din ang complete series ng D V Ds ni Hercule Poirot, kaya hindi niya ito binili. O marahil din sa a-, ayaw niyang bilhin ito dahil malulungkot siya. Subalit may ibang plano ang Diyos, di ba? So sa design ng Diyos, ang pagkakamali ay isang pagpapala para kay Nadine na kailangan ng comfort sa panahon ng Kapaskuhan. Tama yung Isaiah fifty-five, eight to nine. Ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipay, hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan, hindi ko kaparaanan. Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang aking kap-, kaparaanan ay higit kaysa inyong kaparaanan. At ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan. Tunay na tunay, di ba? Iba ang plano ng Panginoon, iba ang kanyang paggawa. So salamat sa Diyos. Dito pinapakita ang kanyang dakilang pagmamahal sa atin. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, mga kasaysayan ng Kapaskuhan, gaya nung kwento ni Rochelle, no, sa chocolate para sa nanay niya. Pagtapos nagtitingin-tingin siya sa Christmas catalog kasi yung mister niya na si Chip, okay, asawa niya ang bombero, na kamakailan lang ay namatay, na kinuha na ng Diyos. But uh, doon sa kanyang in-order, ang lumabas ay uh, ano, itong si si Pero, <laughs> Poro. <laughs> At uh, sabi niya, bakit ito ang uh, binigay sa akin? So, yung in-order niyang kahon na yon na gustong bigyan yung kapitbahay, ang pagkakamali, nagkagulo-gulo sila doon. So parang akala niya eh hindi tama. Pero nang makita niya, yung D V D ni Poirot ay naging kaaliwan sa kanya. At uh, yung bagay na yon ay ang bagay na parang ang pagkakamali ay naging pagpapala kay Nadine. At binigyang diin pa ni, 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 ni Beth yung katotohanan yon. Wow, nakatutuwa ang mga uh, bagay na uh, nangyayari sa Kapaskuhan, mga istorya na ganyan, at nagiging pagpapala rin sa atin. Amen. Patuloy po tayo sa ating patuloy na pag-aaral. At sa mga sandaling ito, ano ang ginawa ng Panginoong Jesus sa aklat ng Mateo na ating pag-aaralan? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano nga po ba? Sa aklat ng Mateo, isa sa apat na ebanghelyo, Ano nga po ba ang paghahayag? Mateo twenty-one dose, pumasok si Jesus sa templo at pinasimulan niyang ipagtabuyan ang mga mangangalakal. Itinumba ni Jesus ang lahat ng lamesa at pinalabas niya ang mga hayop at mga ibon at ang mga taong mangangalakal na nakakasira sa kabanalan ng templong sambahan sa Jerusalem. Ang Panginoong Jesus mismo ay nagrebelde laban sa isang nagkakaisang kabulukan sa templo ng relihiyon ng mga Pharisees sa Jerusalem, sa bansang banal sa gitnang silangan. Ang pangako ng mabuting Diyos sa kanyang mga tapat na lingkod na magpapasyang magbabalik loob sa kabila ng kanilang pagrerebelde. Sa Jeremias tres twenty-two, mga anak kong lagalag, sabi ng Panginoon, manumbalik na kayo sa akin at pagagalingin ko ang mga puso ninyong mga rebelde at lagalag. Wow, wow, amen. May pag-asa pa tayo kung tayo ay magsisisi at magbabalik loob sa kanyang pagkupkop at pagpapatawad na walang iba, na walang mali, kundi sa pangalan ni Jesus. Wow, salamat po Ama. Kayong mula sa langit, inabot ninyo kami ng inyong mga kamay upang muling iugnay sa pag-ibig ng Ama sa langit sa pamamagitan ni Jesus na siyang Kristo. Opo, sa pamamagitan naman ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Opo kaming mga tagalupa, dahil sa inyong saganang biyaya at saganang pagpapatawad, pinakita ninyo ngayong Kapaskuhan ang patunay ng inyong pag-ibig sa sangkatauhan, inyong labis na minamahal. Inaabot ninyo ang inyong mga kamay ng pagliligtas sa aming mga makasalanan, na kung kami hahawak sa iyong mga kamay na may pananampalatayang galing sa dakilang Diyos, sa kapangyarihan ng Espiritu, kami ay iyong iniligtas. Amen. Sa panahon ng Kapaskuhan, kaya kami ay ligtas dahil kay Kristo Jesus na mangliligtas. Hindi po relihiyon na tao ang nagtayo at kahit ngayon pinangungunahan ng tao, nalilisya na ang ating kaisipan sa relihiyon, but relasyon kay Kristo, kaugnayan kay Kristo na siya'y tagapagligtas. Kaya kami ay ligtas dahil sa pakikiugnay namin sa tagapagligtas na walang iba kundi si Kristo Jesus na pinatunayan doon sa Kapaskuhan, maraming mga taon na ang nakalilipas. At amin pong inaalaala ang katotohanan ito na kami ay ligtas dahil nagpaligtas sa tagapagligtas na walang iba kundi si Kristo Jesus na bugtong na anak ng Diyos na namatay para sa amin upang kami bigyan ng buhay. Wow! Amen, amen, amen sa katotohanan iyon. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo yun. Ako. Sabi nga, anong buhay kung hindi tayo niligtas ng Panginoong Jesus?
Yeah. Amen, amen.
Di ba po?
Talaga. Mm-hmm.
Alam nyo nga, natutuwa nga po ako kasi kamakailan nagtitingin-tingin po ako ng mga artista, lalo na sa Amerika, na yun nagsasabi sila na ligtas sila, na sila ay nakakilala sa Panginoon. Ang isa, may nakita ako na, sino ba to? Siyempre, si Michael Bublé, di ba? Yun yun. Lalong-lalo na ngayon nung nakita natin na ang nanalo sa The Voice sa Amerika, si Sofronio Vasquez, di ba?
Yeah. Si Sofronio.
At yun yung ano, ang ganda nung sinabi ni Michael Bublé sa kanya.
Yeah.
Sabi niya, God has a plan for you. Sabi niya talaga ni Michael Bublé dun sa batang yon.
Uh-huh. Yeah, yeah.
Sabi niya, and if even if you didn't win, sabi niya, kasi yun yun eh, even kung hindi ka man manalo, may plano pa rin, may magandang plano pa rin sa'yo si Lord. Yun yung sinabi ni Michael Bublé, di ba?
Mm.
Eh nanalo, ah, di ba? Eh di masaya sila. Tapos tiningnan ko si Snoop Dogg, tiningnan ko. Sabi dun sa ano niya, he became a born again believer. Sabi niya ganon. Tapos may nakita pa ako na, yon, ang pinakagusto ko yung si ano daddy, yung gusto natin, yung rakista.
Yeah.
Yun, na talagang naging Kristiyano siya, di ba? So, alam niyo po, may ginagawa at ginagawa ang Panginoon. At ang lagi nilang sinasabi, I mean, these are the people who are very famous, lahat sila.
Mm-hmm.
Pero ano lagi sinasabi nila?
Yeah.
Hindi mahalaga ang buhay kung walang Kristo sa buhay. Sabi, hindi mahalaga lahat, wala ang Panginoong Jesus.
Wow, magandang patotoo yan. Yes.
Di ba po? Hindi natin kailangan maging artista, no? Hindi natin kailangan maging, you know, maging drug addict bago natin sabihin na makakilala tayo sa Panginoon.
<chuckles>
Kasi yun yung dati kong tanong eh. Sabi ko, Lord, ba't ganun? Ang daming ang gagandang mga patotoo na makasalanan sila, tapos nakakilala sila sa Panginoon. So may kwento sila. Parang feeling ko, ang kwento, kwento ng buhay ko, walang kwenta. Natatandaan ko si Pas- Pastor David. Yun yung nags- nagsabi sa akin. No? Hindi, si Rick. Si Rick Merrill na nagsabi sa akin. Rick pala. Sabi niya sa akin, Beth, you should be thankful kasi wala kang scar ng kasalanan. Sabi niya, lahat ng dumaan sa buhay na yan, nagkaroon niya ng peklat ng kasalanan na pinagaling ng Panginoon.
Mm-hmm.
Pero kayo mga anak ng pastor, ayan ha, yung mga nakikinig sa akin, mga anak ng pastor na nakakilala sa Panginoon, hindi lang mga anak ng pastor, lumaki kayo sa isang Christian home, that's a precious gift of God to us. Why?
Lumaki tayo na tama ang focus, tinuruan tayo ng tama, wala tayong scar ng kasalanan. Yung, yung ginawa ni Satan sa ibang tao. Pero tayo, pinreserve ng Panginoon for His purpose. O, di ba? Nung nakita ko yon, ay, oo nga, ano, tama. So, ano man pong karanasan natin sa buhay, mayaman, mahirap, di ba po, dating makasalanan o namuhay ng, you know, in, na sumunod sa Panginoon, lahat po yun, ang baseline, Panginoong Jesus. Kung wala ang Panginoong Jesus sa ating buhay, baliwala ho lahat ng pagsisikap, baliwala lahat. So, ang mabuti, sumunod tayo sa Panginoon. Tamang-tama, ngayon, Kapaskuhan. Kung tama yung sabi po ng daddy, kung hindi pa po natin na isusuko, tinatanggap ang Panginoon dun sa ating buhay, sinuko ang ating buhay sa Panginoon.
Yeah.
Now is the time. Now is the time for salvation.
Mm-mm.
Wala na pong iba. Okay po.
At yung relasyon lang natin sa Panginoong Jesus ang siyang napakahalaga talaga.
Amen po.
Amen.
Amen and amen. O, pray na po tayo.
Okay.
Let us pray. Panginoon, maraming, maraming, marami pong salamat. Totoo yan, Lord. It's only because of your love for us, for God's love for us, that we can enjoy this season and we can enjoy life dahil sa Panginoong Jesus na pinadala mo rito sa sanglibutan para maging manlulubos o maniligtas namin.
Amen.
Salamat po doon, Panginoon. And may we always focus on the truth na ikaw po, Panginoon, ang aming pag-asa. Lord, today, salamat po sa aming mga kaagapay na today is their special day.
Mm.
Unang-una na, si Kuya Art Velasco, Panginoon. Salamat po sa kanyang buhay. Dalangin po namin, Panginoon, pagpapala at paggabay mo sa kanila ni Ate Baby at buong pamilya nila. Ganon din po. Ngayon din po ang karaw- kaarawan ni Doctor Emmanuel Magsino. Salamat po, Panginoon, sa kanyang buhay. Continue to bless him to overflowing. Kasama na po si um, Sister Sarah at saka si Sam at ang buong ministry nila sa Unida. Ganon din po, Panginoon, sa Samuel Christian College. Maraming marami pong salamat, Panginoon, sa patuloy na paggawa mo sa kanilang buhay. Kay Weng Lugo, kay Joseph Teodoro, kay Jess Christopher Biong, ganon din kay Christina Salvador, kay Bel Mariano, at ganon din kay Evelyn Faith Estrella. Panginoon, may mga kaagapay kami na today is their special day, hindi namin nabanggit. But Lord, kilala mo po sila at ang dalangin namin patuloy na pagpapala sa bawat isa. Panginoon, may mga pamilya ngayon na going through grieving, kagaya po namin. Pero Lord, ang dalangin po namin, may your grace and your comfort be upon us.
Mm.
Na Lord, mahirap po talaga na merong empty chair ngayon sa hapagkainan. Mahirap po na puno ng mga magagandang memories, lalo na po kung ang umuwi po, Panginoon, sa iyo, isang napakabuting tao at sumusunod sa iyo. Mahirap po talaga, Panginoon.
Pero salamat, ikaw pa rin po ang pag-asa ng aming mga pamilya. Ikaw po ang pag-asa at nagbibigay sa amin ng kapayapaan at comfort sa panahong ito. Lord, I remember to pray for Ate Nanette Tan. Dalangin ko po patuloy na paggabay sa kanya. At ganoon din po sa iba pang mga kapamilya namin at mga kaagapay namin na who had lost loved ones lately. So Father, we pray that as we go through this Christmas season, this celebration, Panginoon, makita namin na we can be, go beyond the pain and look unto you, the finisher of our faith. Maraming maraming pong salamat.
Panginoon, sa panahong ito ng Kapaskuhan, pinatunayan po ninyo ang inyong pag-ibig sa sangkatauhan na inyong labis na minamahal. Inaabot ninyo ang inyong kanang kamay ng pagliligtas sa aming mga makasalanan. At kung hahawak kami sa iyong kamay na may pananampalataya galing sa dakilang Diyos, sa kapangyarihan ng Espiritu, kami, Panginoon, ay iyong inililigtas. At dahil may relasyon kami sa tagapagligtas, kami ay ligtas. Panginoon, marami pong salamat. At yung mga ligtas lamang sapagkat mayroong kaugnayan kay Kristo Jesus ay hindi talaga mawawalay at hindi mo lalampasan, Panginoon. Amen, amen, amen.
So mga kaagapay, as we celebrate Christmas, ngayon, bisperas, di ba, New Year's Eve, lagi po tayong, let's go back to the Word of God, read the Christmas story to our children, to our family, at i-treasure yung magandang karanasan na yon, yung magandang ginawa ng dakilang Diyos para po sa ating lahat, para sa ating kalakasan.
Mm-hmm. Correct.
So that's a choice we have to make.
Mm-hmm.
At, you know, salvation comes and salvation belongs to our God alone. Totoo yan.
Kaya, kung, kung wala pa silang kaugnayan kay Jesus, ay talagang tanggapin na ang Panginoon.
So,
Di ba?
opo, totoo po yun. So that's a choice we have to make, mga kaagapay.
Mm-hmm.
Ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena,
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po natin si Kuya Benji Mosura at ang ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman, kasama namin dito.
ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.